Kabady, good morning, panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel, mga kabady. At kung bago pa lang kayo sa channel ko, mga kabady, baka naman paki-subscribe, bell button, all, like, and share, mga kabady. At ito, mga kabady, good morning, good morning sa inyo. Ang oras natin ngayon ay alas 5:47. Ito, mga kabady, maaga tayo dahil sasalubungin natin ang pinya natin, mga kabady. Ito, basa na ako. Ayan. Basa na ako ng ulan, mga kabady. Maaga pa, umulan na kanina. Ito, buti na lang, tumigil-tigil na. At andito tayo ngayon sa tulay para salubungin ang pinya, mga kabady. Ito talaga, mga kabady, ang buhay vendors. Sure na sure talaga sa ulan to pag ganitong panahon na. Tuloy-tuloy na yan, mga kabady. Kaya hirap talaga. Kaya, ay, baka naman, subscribe nyo naman ako. Kaya let's go, mga kabady. Pinya. Ayan, umuulan pa.
Basta mura. Dito na ako kumuha kay kila, ano eh.
Okay, mga kabady, umuulan na, kaya, sige, tanggal tayong dahon. Ano ba? One.
Kano isang hiwa ng ano?
50.
Kakain ka na yan?
May utang ka sa akin.
Piso. Sabi ko na ako sa piso.
Mga buddy, yan na. Hapon na, mga kabady. Ang oras natin ngayon, alas 4:30 na, mga kabady. Yan, meron pa tayo pakwan, dalawa, may slice. Napakatumal talaga, mga kabady, umulan kanina umaga. Kaya talagang tiyaga lang talaga. Yan ang buhay vendors. Pag umulan, talagang pahirapan. Matumal, mga kabady. Kaya let's go. Kapit lang sa kanya, huwag bibitaw. O saan din, makakaraos tayo. Kaya let's go, mga kabady. Bawi bukas.